Halina mga bro at pag-usapan natin to. Nakalaban ng Los Angeles Lakers ang Oklahoma City Thunder nitong Sabado sa kanilang tahanan sa California. At sa game na iyon, nakagawa si LeBron ng isang hindi kapanipaniwalang pasa na humakot nga ng maraming views sa social media. Nagtapos si LeBron sa game na iyon na may twelve points, eight rebounds at six assists na lima lamang sa labing tatlong tira niya ang naipasok niya. Bagaman na iyon lamang ang nagawa ni LeBron sa game na iyon, marami naman ang napareact sa social media dahil sa isang pasa na nagawa niya. Pero bago yan mga bro, pag-usapan muna natin to. Ang Atlanta Hawks ay may siyam na napanalo at labing isang talo. At ang tatlo sa panalo nila ay nanggaling sa dalawang pinakamagaling na teams ngayon sa Eastern Conference. Nitong Sabado, tinalo ng Hawks ang Cleveland Cavaliers sa kanilang game sa N B A Cup sa score na one hundred seventeen one hundred one. Iyon na ang ikatlong pagkatalo ng Cleveland sa season na ang dalawa sa pagkatalo nila ay nakuha nga nila laban sa Atlanta Hawks. Ang Atlanta ay nakagawa ng thirty-nine points sa third quarter kung saan si Trae Young ay nakapagbigay ng lima sa labing isang assist niya at pito sa mga players ng Hawks ang umiskor. Maganda nga ang inilalaro ni Young bilang tagapasa na siya ay nag-average ng fifteen point three assists sa kanyang huling anim na games at siya rin ang nangunguna sa N B A na may twelve point four assists per game. Ito marahil ang dahilan kung bakit tinalo ng Hawks ang magaling na depensa ng Cavaliers. Sa huling dalawang games, ang Atlanta ay nagkaroon ng seventy-two assists at ang Cleveland naman ay nagkaroon lamang ng fifty-two assists. Nung pinabagsak naman ng Hawks ang Boston Celtics noong November thirteen sa N B A Cup, sila ay nagkaroon ng napakalaking kalamangan sa assists. thirty-five assists ang nagawa ng Hawks laban sa twenty-eight assists lamang ng Boston. Nakakuha rin sila ng tatlong steals mula sa isang magaling mang-agaw ng bola sa N B A na si Dyson Daniels. Si Daniels ay nag-average ng three point one steals per game at nagkaroon siya ng anim na steals nang pabagsakin nila ang Celtics. Isa pa sa naging dahilan kung bakit tinalo ng Atlanta ang dalawang magaling na teams ngayon ay dahil sa sila ay malulusog na sa buwan na ito. At nakakakuha rin sila ng ambag mula sa kanilang number one pick na si Zaccharie Risacher na nakapagtala ng twenty-eight points at sampu sa labing walong tira niya ang naipasok niya laban sa Cavaliers sa linggong ito. Pasok na ngayon ang Atlanta sa quarterfinals ng N B A Cup. Bagaman na may siyam pa lang na panalo ang Hawks sa twenty games na nailaro na nila, pero mukhang isa na sila ngayon na ayaw na makalaban ng ibang mga team sa N B A. At para naman sa malupit na pasang ginawa ni LeBron James, marami nga ang napareact sa social media sa pasang nagawa ni LeBron. Ayon sa post ng Los Angeles Lakers, ang bilis daw mag-isip ni LeBron. Napatanong naman ang E S P N Los Angeles sa post nilang ito, paano raw nagawa ni LeBron ang pasa niyang ito kay Dalton Knecht? Ayon naman sa post ng Lake Show Highlight, si LeBron daw sa kanyang magaling na tapik na pasa kay Dalton Knecht para sa kanyang ikatlong tres sa gabi. Hindi naman makapaniwala itong si Michael Martin sa post niyang ito na nagsasabi na nakakabaliw daw ang timing, ang touch at ang basketball I Q na mula kay LeBron upang magawa ang tapik na pasa sa gitna ng ere patungo sa corner para sa puntos. Ayon naman sa E S P N Australia and N Z, napakagaling na awareness daw ito mula kay LeBron upang magawa ang pasa na naipasok pa ni Knecht ang tira niya upang makapagdagdag sa magandang run mula sa Lakers.
Natalo ang Lakers sa game na iyon sa score na one hundred one ninety-three na sila sa ngayon ay nahulog sa labing isang panalo at walong talo. Sa kanilang tahanan, sila naman ay nahulog sa pitong panalo at tatlong talo. Bibisita ang Lakers sa Salt Lake City para sa magiging laban nila sa Utah Jazz sa Lunes. Sa road naman, sila ay nakaapat na napanalo at limang talo. At para naman sa Thunder, sila ay nag-improve sa labing limang panalo at apat na talo, na sila nga sa ngayon ang nangunguna sa Western Conference at apat na magkakasunod na games na silang nananalo.